Ito ang Madre de Agua o Trichandra gigantea na may 18.21% na protein. Kaya napakaganda pong alternative feeds po ito sa ating mga alagang poultry tulad ng manok, ng pato, ng itik, maging ang kambing po, kalabaw o baka ay pwedeng pwede po itong ipakain. Kaya ini-encourage ko po kayo na magtanim po nito dahil napakaganda po itong pakain sa ating mga alagang hayop. Sa mga lugar pong mamasa-masa o mataas ang moisture, yan po ang napakagandang pagtamnan nitong Madre de Agua. Isang nakakamangha at kahanga-hanga talagang pananim itong Madre de Agua dahil napakadali po itong itanim, napakabilis dumami, napakadaling pakinabangan para sa ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po ang mga manok. Mabilis na mabilis po itong padamihin, hindi po siya masilan, mabilis tumubo, basta po sa masa-masang lupa, yung mataas ang moisture, mabilis po itong tumutubo, mabilis po itong lumalago. Tignan niyo po ang mga dahon, sadyang kahanga-hanga at nakakamangha. Malaking tulong po talaga ito sa ating mga nagmamanukan.